Sa bawat hibla ng salita ay may dugo ng ating bayan. Wika'y apoy na hindi mapaparam. Bawat pantig ay sigaw ng kasaysayan. At sa gabing ito, hayaan mong maramdaman ang tibok ng ating pagkakakilanlan.
Ako, isinilang sa lupaing hitik sa ginto at kayamanan. Ngunit higit sa lahat, isinilang sa sinapupunan ng wika na siyang una ng aking pagkatao, kumot ng aking alaala, at haligi ng aking pagkakakilanlan. Filipino, isang salita. Ngunit sa kanyang mga pantig, naruroon ang sigaw ng mga bayani, ang awit ng mga ina, at ang dasal ng mga bata. Ngunit bakit? Bakit tila nahihimbing ang ating sariling wika? Bakit mas malakas ang bulong ng banyaga kaysa sa tinig ng sariling inang bayan? Huwag nating hayaang mabulok sa silid-aklatan ang ating salita. Huwag nating hayaang kalawangin ang ating diwa, sapagkat ang wika, hindi lamang salita. Ito'y balat na bumabalot sa ating pagkatao, ugat na kumakapit sa lupa ng ating pinagmulan. Kaya tuwing ako'y magsasalita, tuwing ako'y magsusulat, ang wikang Filipino ang aking magiging sandata, sumpa at pangako, na hindi ito malulumpo, hindi ito mawawala, hindi ito kailanman magigiba. Sa buwan ng wika, ako'y maninindigan, sapagkat sa bawat salitang Filipino na aking binibigkas, ako'y muling ipinapanganak, hindi bilang anino ng iba, kundi bilang isang Pilipino.